Magandang araw po sa inyong lahat. Today is January thirteen, twenty twenty-five. Araw po ngayon ng Lunes. Araw po ng Lunes. Tulad ng dati, tuloy tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos. At ang pag-aaralan po nating salita ng Diyos today ay ang Ebanghelyo para sa araw na ito, araw ng Lunes, January thirteen, twenty twenty-five. Mga salita ng Diyos na ginagamit sa ating mga Katolikong simbahan sa oras ng misa. Bago po tayo magsimula, katulad ng dati, inaanyayahan ko po kayo para sa ating panimulang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papagalabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santo kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating panimulang panalangin. Tuloy na po tayo sa ating pag-aaral. Share screen po ako upang ipakita sa inyo ang Ebanghelyo sa kasalukuyan, January thirteen, twenty twenty-five. Wait lang po. Okay. Ang ating Ebanghelyo ay ito po. Mula ito sa aklat sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata isa, mga talata labing apat hanggang dalawampu. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Nang ibinilanggo si Juan, nagpunta si Jesus sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon, malapit nang maghari ang Diyos, kaya't magsisi na kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita.
Habang naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang magkapatid na Simon at Andres na nanghuhuli ng isda sa pamamagitan ng lambat. Sila'y kapwa mga mangingisda. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at kayo'y gagawin kong mangingisda ng mga tao." Pagkasabi niya nito'y agad iniwan ng magkapatid ang kanilang mga lambat at sumunod sa kanya. Nagpatuloy siya sa paglakad at sa di kalayuan ay nakita naman niya ang magkapatid na Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa kanilang bangka at nag-aayos ng mga lambat. Tinawag din sila agad ni Jesus at sila'y sumunod din sa kanya. Iniwan nila sa bangka ang kanilang ama na kasama ang kanilang mga upahang manggagawa. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po tayo. Stop share na po tayo. So yun yung ating ebanghelyo. Ang ating ebanghelyo ay ang pagtawag sa lahat upang magsisi, magsisi sa kanilang mga kasalanan. Yun ang panawagan ni Jesus. To repent and to believe the gospel, the good news. Yun yung kanyang panawagan. At hindi lang ito panawagan para sa lahat. Merong mga taong tinawag siya specific dito sa ating ebanghelyo ngayon, ang mga naging una niyang alagad, ang mga mangingisda. So, yun po ang ating ebanghelyo, ang panawagan ni Jesus sa pagbabagong buhay, sa pagsisisi, at ang pagtawag ni Jesus sa mga una niyang alagad. Gawin nating personal. Personal. Kapag tinawag ka ng Diyos tungkol sa isang buhay, paglilingkod, o pagbabagong buhay, ano ang iyong karaniwang tugon? Personal, tinatanong po kita, personal. Make it personal. Kapag ulit tinawag ka ng Diyos tungkol sa isang buhay, paglilingkod o pagbabagong buhay, ano ang iyong karaniwang tugon? So ang tanong ko po ay sa iyo, ikaw na nakakapanood nito. Sagutin natin ito ng tapat sa pagsasaliksik ng ating mga sarili o sariling konsensya. Hindi natin mapagsisinungalingan ang ating mga konsensya. Sagot ba natin, saka na po Panginoon, marami pa akong ginagawa.
Busy pa po ako, Panginoon, at abala sa maraming bagay. Ngunit ang tanong, gaano ba kahalaga ang ginagawa mo kumpara sa panawagan sa salita ng Diyos na umaanyaya sa iyo? Umaanyaya sa iyo sa isang paglilingkod o umaanyaya sa iyo sa isang pagbabagong buhay? Sabihin mo, may mga damit pa po kasing nakasalang sa washing machine, kaya di po muna ako magsisimba hanggat hindi yun nauubos. Madalas, makikita natin ang ating mga sarili na nag-aalibay lang bilang tugon. Gumagawa lang tayo ng dahilan. Bata pa po ako, bata pa po ako. Saka na lang po ako maglilingkod kapag nasa retirement age na po ako. Hindi ba't malimit na ganon? Yung panahon ng ating kalakasan, inuubos natin sa paggawa ng ating mga sariling kaharian. Binubuo natin ang ating mga sarili, uh, pinadadami natin ang ating yaman, at kapag mahina na tayo at aandap-andap na ang langis ng ating ilawan, saka natin ipauubaya sa Diyos ang ating buhay. So hindi nagiging tama, hindi nagiging waksi ang ating mga desisyon. Parang teenager lang na basta makapagdesisyon. Ang pagdedesisyon, ang tamang pagdedesisyon, yan ang unang iminumulat sa mga bata. Magkaroon ng tamang desisyon sapagkat sa mga maling desisyon, laging may masamang kalalabasan, may masamang consequence. Usually, dulot ng masasamang desisyon, regrets ang ibinibigay sa atin. Sinasabi din ng iba, hindi po ako karapat-dapat sa paglilingkod. Isa po akong makasalanan. Kahit yung bagay na yan, kahit yung bagay na yan, hindi po ako karapat-dapat sa paglilingkod. Isa po ako makasalanan. Kahit yung bagay na yan ay isa ring alibay o dahilan. Bakit? Sino ba ang karapat-dapat? Sino ba ang hindi makasalanan? Sabi ko noon sa mga estudyante ko, ang itinuturo ko po noon ay Christian Values Education sa isang private Catholic school. Yun po ang subject na itinuturo ko, Christian Values Ed. Ang lisensya ko po ay Major in Values Education. Sabi ko sa mga estudyante ko, nakatayo ako sa harap ninyo ngayon bilang guro't gabay. Hindi dahil sa ako'y matuwid o banal. Hindi ako banal at ayokong magpaka-ipokrito sa inyo upang angkinin na ako'y banal. Upang angkinin na gayon, ako'y matuwid, ako'y banal.
Sabi ko, kung sila lang, sila lamang na mga banal ang may karapatan upang kayo'y turuan at gabayan sa mga bagay na may kabanalan. Frankly speaking, straightforward, sasabihin ko na sa inyo, wala na talagang makatatayo sa harapan nyo upang gawin yon, upang kayo'y turuan at upang kayo'y gabayan. Wala talagang taong buhay ang makapagsasabing siya'y matuwid o siya'y banal. Ibig sabihin, ibig sabihin, lahat tayo nakikipaglaban sa ating mga sariling kasamaan, sa ating mga sariling kasalanan. Nakikipaglaban tayo doon. Ang sino mang mag-aari, ang sino mang aangkin na siya'y walang kasalanan o hindi nagkakasala ay isang sinungaling. Wala sa kanyang katotohanan. Nagbago ang buhay ng mga mangingisdang tinawag ni Jesus. Nagbago ang buhay ni Simon, nagbago ang buhay ni Andrew, nagbago ang buhay ni James, at nagbago ang buhay ni John. Not because of their own merits, hindi dahil sa sarili nilang kakayanan, sa sarili nilang lakas. Not because of their own merits, not because of their own efforts, but it was because God helped them to be. God helped them to change. God helped them also to respond to the call. Ikaw ba naman, iiwan mo yung buo mong kabuhayan just for saying na, come, follow me. Okay. Malaking risk, malaking sugal ang ginawa nila. But they did because it is the Word of God that is calling them. The Word of God incarnate, which is Jesus Christ. Sabi sa sabi sa aklat ni Propeta Isaías, Kabanata isa, uh, talata labing walo, ganito nakalagay. Magsiparito kayo at tayo'y magkatwiranan, sabi ng Panginoon. Bagamat ang inyong mga kasalanan ay maging tulad ng mapula, mapula sa dugo, ay magiging maputi ito na parang niebe, yelo. Bagamat maging mapulang mapula, ay magiging parang balahibo ng tupa. So sa talatang ito, mula sa aklat ni Isaías, ipinapakita nito ang imbitasyon ng Diyos na magbalik loob sa Kanya, katulad ng Ebanghelyo ngayon. Magsisi kayo sa inyong mga kasalanan at maniwala kayo, paniwalaan niyo ang Ebanghelyo na may isang Diyos na nagkatawang tao para sa inyong kaligtasan dahil sa lubos na pag-ibig niya sa inyo. So yung talata again, again is nagpapakita ng imbitasyon ng Diyos na magbalik loob sa Kanya. At hindi lang yon, ipinapahayag din ng talata ang kakayahan ng Diyos na magpatawad at linisin kahit na ang pinakamadumi at kahit na pinakamabigat na kasalanan. So yun po, sa susunod na tawagin tayo ng Diyos, sa susunod na tawagin ka ng Diyos sa anuman, sa anuman, ito man ay buhay paglilingkod o pagbabago, positibo ka sanang makatugon, positibo ka sanang makatugon at huwag maghanap at gumawa ng marami at iba't ibang alibay o dahilan. So, yun po, manalangin tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. So, yun po, nakatapos ulit tayo sa ating pag-aaral ng Ebanghelyo. Naway nakapag-iwan ako sa inyo ng isang bagay na inyong pagninilayan pa, na inyong pag-iisipan pa. At masagot niyo sana ng tama yung tanong, ano ang iyong magiging tugon sa tawag ng Diyos? Ano ang iyong magiging tugon? At sa nakaraan, ano ang iyong karaniwang tugon? Saka na lang, saka na lang, busy pa ako. Saka na lang, busy pa ako para sa buhay ko. Busy pa ako para sa paggawa ng mga sarili kong kaharian. Huwag naman sanang ganon ang ating maging tugon ngayon at sa hinaharap pa. So magandang araw po sa inyong lahat at paalam po sa inyong lahat hanggang sa muli. Amen po dyan. Amen.